Ito po guys yung mga hinakot naming mga kukulamber. Binili po namin yan. eighty-one po ang isa. Hinakot po namin na itong barukbuk ah.
Ay, yung bahay.
eighty-one ang isang peraso. Pero magaganda naman po. Mga bahi na.
Yung kay, yung kay Tilat ay hindi makinis. Ay, ito makinis na.
Bahi na. Maganda na po ang ano. Talagang ganguhin na po ito. Ito po't may nakabitan na po sila. Hindi na po na, hindi ko na po kanina na-video kayo po yan na. Nagbili pa ng kukulamber. Ay, ito po yung mga nakikabit ni Tilat. Po. And bukas po ay tayo po ay magbubuhos ng haligi. Yan po. Tutulong po tayong mag, magbuhos bukas ng mga haligi.
Si Samantha!
Pag-video mo daw dito, talak daw yung kita.
Di alam, nako! Kakaawa ang bata ka.
Kabisado ya.
Hindi pala naman sa kalabaw.
Ah, sa akin bukas.
Eh, isang martilyo. Hindi tayo, tayo hindi makakapagbuhos. Paano ba ka? Ha? Buuin ang lahat.
Buhos ay buhos lang ng buhos.
Saan si Dodot? Palaro.
Ano yung malis na agaw? Ay, sa kalabaw! Sabi yung panalo na sila, kay magaling sa higpitan.
Why? Hmm? Babe. I don't need that. Oh, wait there. Dear?
Kasi wala pa rin ng break. Kaya wala pa wala.
Ay, balakang. Balakang, balakang.
Anong ginamit ninyo?
Ha? Ginamit ko yun. Ginamit ko nga yun. Ah. Sa ko na baga nailagay yun.
Alin yun?
Ginamit ko yun.
Alin?
Yung isa, yung matalap. Tit, silip-silip yung mga sa loob. Agad ako ko. Anim na grabahan eh. Silat.
Ay, ginawa rin tayo. Bakit mo?
Ha?
Bakit kayo nagkabas yata? Ano naman?
Aba, ako galing palayanan.
Wala akong pakay dito yung tigil.
Ay, kaya nga na yun, sa sa buwan. Talaga na ito anak ni Tony Hani.
Mabigat ang bewang pagka ako.
Ang nga
Yan at tayo daw po ay magbubuhos na, hindi na pa ipapagpabukas.
Kung pwedeng gawin, gawin na. Bawal lang pabukas. My goodness. Balakang.
Hindi marami para naman siya isang
Too much pain, my friend.
Mga binasayawang. Parang nakita ko na po nanay yung kanina umaga eh.
Ay, nagupit ka ako dito. Dito ko.
Baka po, dyan, naroon na po yata ah. Hindi po. Ito, nandun na.
Saan doon?
Hindi lang pala ang nasakit.
Sa kusina po, baka ko sa pala yung ipasok.
Baka kasi mga pamilya kumuha.
Ay.
Dapat na kayo walis. Maraming kung kuwan, umalsa.
Kuhay ko.
Matigas eh. Maraming umalsa ang buwan, sayang.
Ang paminto. Hindi, kayo magbubuhos pa.
Alili ko, kaluloy. Ay, magbuhos na.
Maya maya pa naman.
Aba, eh, mahirap pa yung kalakapapawising.
No, ito pala may kita. Parang aw.
Magkakanta tayo eh. Magkakanta baboy mo.
Uh, sabi ko sa atin, naroon yung kudrado.
Maganda tinaldiya.
Oh, ba't ito naman nagkaganay una?
Nakatara niya rin.
Nakatali na. Sa gitna.
Wala yung mga bata niya rin. Ang
Tingin ko.
Mura lang naman ay sa una sa tinta.
Tingin ko talaga yun. Nanay
Eh. Ito haligi. Haligi lang tatlo. Huwag mo na, ban, wala eh. Huwag mo masisira yung buwan. Buwan mo na yan. Hindi makuha sa minto.
Ay, Hala na.
Hmm. No problem.
Malapit na. Kailan baga?
Di ba ka bago magpasko?
Dalawa pa.
Oo, matagal pa pala.
May, may papasko pati yan eh.
Iipon daw ng, ipon mo na ng kalahati.
Magandang bubungay, tingnan mo, maganda ko bubungay doon sa may kuwan.
August, September, October, November. Oh, ay December nga ah.
Nanay, magandang bubungay doon sa may... Tingnan mo yung forma nung kay Fiesta Infanta, yung bahay nila. Ang bubong, tingnan mo. Isang street na pa ganun lang.
Naalala kay Steve ano.
Ah, oo. Ay, siya nga, maganda nga yun.
Street siya. O pag ganun ah.
Streamline, ang tawag ko O diretso nga. Diretso nga, para wala nang maganda, wala nang maraming routine pa eh.
Oo, wala, tingnan mo nga.
Ito mamaya na ulit, pagka yung nagkaka na.
Nakita mo yung forma nanay?
Na din niya, ah, ito na awa, sira na din niya. Papa, ay Ubos nga ang timba namin.
Pangabam.
Paano ang ano na yan? Ikaw na daluloy. Taas.
Patay, puno na ba? Oo. Ah. Anong gusto mo? Puno?
Bay, wag, puno ay konti lang. Tama na yun, dalawa.
Ilang kutsarita?
Oh.
Tatlo. Oh.
Ba't kaunti lang talaga?
<laughs> Gusto mo puno?
Mahirap nga at mabigat.
Ah, bagan yung ganun.
Oo, tama lang iyon.
Mga lera, mamaya. Ikaw na lang mag Kaya sa ating may sabaw. Pisan. Aray.
Tatlo lang pala.
May bilang.
Ayoko magtutubig.
Abay tama, at nagtitubig ay.
Ay, ito pala basag ah, hindi ari.
Mamaya. Maganda nga yung may bahay daw ay. Kila tayo matapang. May kinasarot na ka muna ka na. Ay, pati sasabay. Ganun ang timplada pag nagbubuhos. Ah.
Sabi, nakabunak. Wala naman.
Eh, di po, nakamuna ka, oh. Wala din yan.
Yan. So, hi guys! Hello po sa inyong lahat. At ngayon po ay samahan niyo ako magluto ng uh, menudo. At uh, madalian lang po itong luto dahil mag-aalas dose na. Ay kakain na po yung magtatrabaho ni Kuya Luloy. So ayan po, nagmarinate lang ako ng karning baboy. Nilagyan ko lang po yan ng toyo, paminta, tapos po ay uh, kalamansi. At yan po, naghiwa na rin ako ng ating rekado. So igigisa ko na po. At atin ang mamadaliin ang pagluluto.
So, yan po. At nilagyan ko ng kaunting butter. Yan, lalagyan na natin ang ating karne. So, atin lang po isasangkot siya itong ating karne.
Mm, oh.
Kaya
So smells so good.
Yan.
Smells so good.
The smell is so good.
So delicious.
Wow! So, yun na po. Atin na ilalagay yung ating uh, patatas at carrots. Yan. So, paghiwa ko po yung may design ng aking ginamit para maganda. Yan.
Mm.
So, yan po naman isang kutsado na. Lumabas na ang taba ng baboy.
Mantika.
Yan. Lalagyan na rin po natin ng tomato sauce. Lagyan din natin ng
Tomato paste.
tomato paste.
Yan po, habang nagluluto po ng menudo, atin po munang update ulit yung mga nabuhusan na po namin kahapon na mga haligi. Update po natin. Kaya po kahapon nagbuhos na ng haligi. Tapos na po yung tatlong haligi namin buhusan. Ito po, yan na po. Yan na po yung kahapon namin binuhusan kahapon. Tinanggal na, tinanggal na po ng porma. Uh,
Aba, kaya mo.
ayos.
Wala na.
Yan po, nilipat na po yung porma naman dito sa kabila. Yan po.
Bubutasan mo.
Sundutin mo nga yung butas doon, baka naman may taklob lang.
Eh, bu- susundutin ko nga.
Ito pa po yung isang haligi.
Hindi, sundutin.
Yung bakal ah. May sarado nga.
Yan po yung pangatlo kahapon. Yan po. Ito po yung pangatlo. Kahapon namin binuhusan. Po, ayos po yung pagkakahaligi.
Nakakita ko na.
Tibay po yan. one, two, three po ang halo na yan. Ang timplada, kaya matibay. Isang simento, dalawang buhangin, tatlong graba. Po talagang matibay na matibay yan.
Oh, wala na. Wala mga gamit ng mga kanan.
Alin?
Yung mahaba. Sige, layo mo.
Nakakulog na po, tsaka na natin. Yung nalaglag. Ayan, dumidilim na po ang kalangitan na naman.
Ano martilyo?
Nakulog.
So yun na guys, at atin na po ilalagay ang ating hotdog. At atin na lang po yung iintay maluto pa yung gulay. Medyo matigas pa po. Ayan, na nakulog na naman po dito sa amin. Mukhang uulan na naman.
Sa ibabaw.
Wala bang pinasok?
So yan po at luto na ang ating menudo.
Dito ko rin
Kaya kay Brian.
Kakain na po sila.
Baka gusto niyo magkape. Menudo ang ulam na sabaw. Sabaw, may sabaw naman. Ito na, mahiya. Mahiya.
So yan na po at luto na ang ating menudo. Yan, kain na. Hmm.
Eating time.
May pera na.
Ba?
Ano?
Kain na.
Ang gana yun.
Paborito daw ni Sam ang ganitong luto. Menudo.
Menudo.
Hmm. Kain na.
Dito na, kumain ka na. Dito ka na.
Hindi matigas yung karne. Mabili pa na.
Ba't nila yung saging? Yung
Kain.
Sarap to kanin. Kape.
Matigas pa yung karne eh.
Ayan. Ayusin Baka mabagsak ang plato.
Si tatay daw po.
Ay, mamaya na yun. Kakakain pa yun ay.
Parang masarap yung magkape. Yung kape.
Ay, hindi pala paborito ni Sammy yung ano minuto.
Magkakape.
Oh.
Mm. Masarap ang luto ko.
Yeah.
Sarap ang luto ko, Sam.
Mm.
Nagtatawa ka. Ayos po, ayos na po ang luto. Yan guys, at nagpipitok na po si tatay ng bakal para sa pambiga.
Ay,
Ang dating mahabang buhok, pinaiksi na ni Inday.
kahit nagsasawa din ako hindi. Lalo nga pag may anak ko na eh. Mahirap nga pala eh.
Oo, hindi naman kaluloy nag-ano sa mainit.
Pag mamay matatangol na yan. Yung tawag natatagis ay.
Pagpatili ko kami
Tapos, ito po yung mga ginagawang biga. Po, dito po kami nagtatali.
Baga mo na nakumot yan ah. Marami namang ipit.
Ay.
Nanood ko lang mamaya. Sino maglaban?
Ay,
Matatanda. Sino maglalaban ang balay?
Midget, may laro din first game.
Sino ba mga midget dito?
Sila ma, sila sila, sila Kuya Ken.
Ito po guys, at itataas na namin yung bakal na pambiga. Yan po, at nabuhusan na uli namin yung dalawang haligi. Ito pong isang kanto, saka yung isang kanto doon na. Yan po, at nailagay na po natin ang biga.
Ito, mamaya ano yung katawagin, aba, ay talagang balot tinalaang nga pala yan. Wala na. Napalin na balot na, hanay.
Porma na lang kailangan.
Ay, makaisa na lang. Saka mailagay.
Kung nahiwa, no, hiwa-hiwa pa man na.
Napapahawak ka dun sa kon na.
Yung sa
Sa tie wire.
Kung ako naman ay mag-aasawa.
Eh, pare, di diretso ito. Sakto yan.
Dapat pala maayos pa ng konti yan eh.
Ah, mahulog ka dyan rin, kumapit ka.
Eh, eh.
Para ka naman nagsisirkusay.
<laughs>
Ay, isod.
Papunta daw yun.
Ay, ay.
Spider-Man.
Kaunti pa eh. Kaunti pa daw lulong.
Alin?
Mumug pa.
Dito, paloob.
Oo, paloob pa.
Kasi daw nga, anong haba? Okay na, kayo na, ako na ang dito.
Abay, pag dito, pag dito ko kay Kuwan, ay di.
Hey! Itong sisiwa!
Ay, ano naman?
Kay Ibo. Di ang ka-order kay Ibo.
Ay, gano'n.
Abay, niyo po kuha ninyo kay Terry, singkwenta lang yata rin. Ganyan.
Hmm, baby, may pagka nakaka-order ko ng mahaba.
Abay, ako na ako nag-exciting. Pag mahaba talaga, mahal na sixty-five tayo.
Baka lalo na ngayon, ha?
Pero pag ganitong maiksi, ah,
So yun guys, yun na po uli yung aming binuhusan kanina. Dalawang haligi. Ito po ang isang kantong ito. At saka po itong isang kantong ito.
bawat isa ay i-times mo sa five
Sa may kalapit ng bubon.
Times five.
Oo.
Aba talaga si Teres. Ba't di nakapantay?
forty-one ba pa
Ito masigaran.
Yan po.
forty-one forty.
Yan. Tapos nilagay, nilagyan na po namin ng bakal doon sa taas.
forty-one forty. Saka dito sa isa ah.
Pambiga.
Sabihin mo ako pa, ano times ten.
Uh, yan.
ten.
Times twelve.
one twenty. one twenty.
Oh, forty yun. Eh, divide twelve, ilan?
Ito, one twenty.
Oo, divide twelve. Oh, divide twelve.
Yan na po.
Ilan?
At bukas naman na yung biga po naman ang ating
one twenty divide twelve.
lalagyan daw ng pamurma bukas po guys. Lalagyan po ng porma yung biga. Tapos ito po isa pang uh, haligi rito ah. Ay amin daw pong bubuhusan pa bukas. Yan guys. Ito po yung C R nila, Kuya Luloy. At yan po guys, update na, na lang namin kayo sa mga susunod pang araw. Kung ano pa yung mga gagawin dito sa bahay ni Kuya Ariel. Pagbubuhos po ng biga at saka ng pagpo-flooring dito. Yan guys. Ito na lang muna ang aming video. Update na lang namin kayo ulit sa mga susunod pang mga gagawin dito sa bahay ni Kuya Luloy.